Hindi lang mga ghost project at palpak na flood control ang binibisita ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngayong araw kasi, pinangunahan ng Pangulo ang inaugurasyon ng Calunasan Small Reservoir Irrigation Project sa bayan ng Calape, Bohol. Layunin ng infrastruktura na matiyak ang sapat na patubig sa mahigit 300 ektaryang sakahan na pakikinabangan ng 400 magsasaka mula sa apat na barangay. Dahil sa bagong patubig, posible na ang tatlong beses na pagtatanim at pag-aani sa isang taon, bagay na inaasahang magpapataas ng kita ng mga magsasaka at magsusulong ng rice self-sufficiency. Ayon sa punong ehekutibo, kritikal ang patubig sa sektor ng agrikultura, kaya't patuloy anya ang pamahalaan sa pagpaparami ng irrigated lands at paggamit ng makabagong teknolohiya gaya ng solar-powered irrigation. Bukod sa pagpapalakas ng ani, may dagdag benepisyo rin ang proyekto bilang flood control at potensyal na tourist attraction para sa probinsya. May kabuang halaga na 813 million ang proyekto na 97.94% ng kompleto at inaasahang matatapos sa darating na Nobyembre. Itinuturing ang Calunasan Irrigation Project bilang mahalagang hakbang ng administrasyon para sa mas matatag na food security at mas maunlad na sektor ng agrikultura.
Alam naman po natin na basta't ang pinag-uusapan ay ang agrikultura, lalo na ang palay at bigas, ay ang pinakamahalaga ang patubig. Kaya ito ang aming binibigyan talaga ng pansin para maparami natin ang irrigated lands dito sa buong Pilipinas. Dahil kung maalala ninyo, last year, nahirapan tayo dahil sa presyo ng bigas, at dahil sa maraming nang pangyayari dahil sa climate change, dahil sa international market, lahat, maraming dahilan. Kaya yun ang inuna namin. Para sa ating mga magsasaka ay gagawin namin ang lahat para tulungan kayo na yung production ninyo ay maging mas mataas at ang kita ninyo ay magiging mas mataas. At sa ating mga farmer beneficiaries, pagpatuloy nyo, alagaan nyo po ito, alagaan ninyo yung watershed. At nakakatiyak ako na makakakita kayo ng ani na napakaganda dahil meron na tayong patubig at may suporta na tayo galing sa Department of Agriculture.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.